Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki ng aking mga subscriber. Ngayon ay Monday, August 26, holiday. Galing ako ng Quiapo, ng Quiapo tayo. Ito, nakikita nyo yung mga gagawin ko na inorderan ko ng mga anong kailangan sa Quiapo. Yan, kagaya ito kay Kuya, ano, kay Kuya yung nagpalalamove ng kanyang relo. Kuya Ted pala, ayan. Ito yung relo niya. Ito na yung makina ng relo. Ayan. So, okay na ito. No? Ngayon, itong crown niya, gaya ng nasabi ko, pudpud na kung makikita nyo mga kasuki. Ayan, Kuya Ted, pudpud na yan. So, binilhan ko yan ng bagong crown. Ito yung bagong crown niya. Ayan. Papalitan natin itong crown mo. Ito. Ng bago. Ayan. Ito yung bago. Kakabit natin. So, yan. At itong balance wheel niya, bago na rin ito. Actually, hindi naman talaga bago, no? Galing din siya sa second hand, pero kondisyon na balance wheel. Mamaya papakita natin yung dati mong balance wheel. Kaya makikita mo maganda na yung takbo ng balance wheel niya. Ayan o. Makikita nyo maganda na yung ikot. Kasi yung dating balance wheel nito may problema. Kaya siya, ang sabi ni Kuya Ted, eh, laging advance. Ayan. So, yun. Tapos, meron din akong pa-order na makina ito. Ito siya. No, chinek ko na ito. Yan. Ito yung dating makina niya. Ayan, pansinin niyo. Ayan mga kasuki, against the lights tayo. Ngayon, wala na itong makina niya, sira na. No? Ayan. Ito ngayon ang i-replace natin na makina. Ayan. Ronda ito, Ronda. Original to, Swiss ito. Ayan. Swiss na makina.
Yan, 753. Ito ay nakalagay eh. 753. Ngayon, siyempre ikakabit na natin ngayon yan at kukunin yan mamayang hapon. No? Umaga ngayon. Ang oras ngayon mga kasuki eh, alas 11:15. Ayan.
Hindi ko mabuhay nag-empty. Hindi mabuhay.
Panong, ano yan sir? Nire-recharge yan eh. Yung ganyan, hindi ako gumagawa. Dalhin mo yan sa mga ano, gumagawa ng cellphone.
Ah.
Ayun, may interruption tayo mga kasuki. Tapos meron ako, ayan, ano, ipapalit natin to. Isasalpak natin ko mamaya. Makikita ninyo pag okay na yan. Tapos bumili na rin ako ng mga kinakailangan. Ayan, itong battery na ito na madalang. Kasi may pa-order tayo nito. May paglalagyan tayo nito na Omega. Tapos ito naman mga kasuki, ito pagawa rin ito sa akin. Ito pagawa rin. Ayan. Seiko 5 din to. Ayan, mapapansin ninyo yung makina, napakarumi. Ayan o. So, i-ano natin to. I-overhaul. Palitan din ang dapat palitan. Ayan, medyo blurred tayo, no? Bakit kaya? Pupunasan natin yung kanyang ano, ang kanyang, iyon. Medyo luminaw. So, ito, overhaul din ito. Palitan ang dapat palitan. Ayan. Ayan, dito tayo. I-ano natin. Ayun. Ayan mga kasuki. Tapos, meron din akong in-order na pyesa. Ayan ito. Ayan. Ito, sa 6309 yan. Dito yan mga kasuki. Ginawa ko na yan eh. Ginawa ko na yung makina na relo na to. Yan. Yan kay Kuya Rene. Kay Kuya Rene yan. Dito. Ang pyesa na yan. Yan mga kasuki. Ayan o. Ang pyesa na ito ay para dito. Yan, kung naalala nyo, nai-vlog ko na ito. Humihinto-hinto daw ito eh. Seiko, ano yan ah. Seiko 5. Seiko Automatic. Ayan. Seiko Automatic Divers. Problema nito naman ay naghihinto-hinto kahit suot-suot niya. So, ang kailangan nito, ang papalitan ko nito ay ang kanyang ito. Ayan, ang kanyang Pull lever at saka transmission wheel. Bago yan mga kasuki, nakahanap tayo, mabuti naman. Doon kay Branch, may stock sila, nagkataon may stock na. Ayan. So yun. Magagawa natin ngayon ang mga dapat gagawin. Ito Kuya Ted, Kuya Teddy, okay na to. Ayan oh. Ayan, naobserbahan ko na ito ng simula nung pinadala mo, siguro 2 days na ngayon, no 3 days. So condition na ito. Ayan. Kita ko sa iyo yung kung kaiba nung bagong balance wheel, ay itong balance wheel na ni-replace natin at saka yung dati mong balance wheel. Ayan. Ayan. Makikita mo naman maganda na yung takbo. Accurate na ang time nito. Ayan. So yan mga kasuki, ano. Ito, Kuya Ted, ito na yung relo mo. Ayan. Ito yung dati mong balance wheel. Ayan. Ito may tama na to, kaya hindi tumatakbo ng maayos. Lagi siyang late. Disalign na itong kanyang hairspring. Ayan, makikita mo, hairspring ang tawag nito, ito. Ayan oh. Ayan. Ito Kuya Ted, yan. Makikita mo parang may spring siya oh. Yan, nabilog-bilog yan. Disalign na yan, kaya hindi siya tumatakbo ng maayos or nagle-late. Ngayon, ito na yung nakalagay na bagong hairspring balance wheel, no? Oh, ito. Yan, ito yung balance wheel mo dati. Ito na yung balance wheel na ni-replace ko. Makikita mo naman yung takbo niya, oh. Maganda na yung takbo. Tapos pinalitan ko ng gasket. Ito yung gasket niya, durog-durog na, malutong na. Pinalitan natin, pinalitan ko ng spring bar ito kabilaan. Tapos itong pihitan mo, pinalitan ko rin itong pihitan or crown. Yan. Bago na itong crown. Bago na yan. For waterproof din yung crown na yan. Yan siya oh. So pinadala mo ito noong ano ba ngayon? Lunes. No, Miyerkules. Ayun, pinadala mo ito noong Miyerkules, pinalalamove mo. Tapos ginawa ko ito ng Miyerkules. Miyerkules mo pinadala o Martes ba 'yon?
Miyerkules. So ngayon, umaandar na itong relo mo. Naobserbahan ko na ito mga 2 days. Tama, 2 days o 3 days. Okay na yung takbo niya, accurate na siya sa oras. Ayan. Okay na ito at na overhaul na rin natin itong makina niya. Itong matatanda, makikita nyo mga kasuki, no, nilagyan ko ng tanda. Itong sa self-winding niya, okay naman. Ayan. Pag pinaikot natin, pag umikot itong self-winding, itong may tanda na itim, yan, nandito nandito. Iikot yan, iikot. Yan. Ayun. O, mapansin ninyo, pinaikot ko yung itim na tanda na nandito, nandito na siya. Ito, paikutin pa natin. Yan. Ayun. O, nandito siya, pumunta na rito. Ang ikot nito, self-winding nito, kahit pag ganyan, o clockwise or counter-clockwise, nagkakarga yan. Yan. Nagkakarga yan ng self-winding. Pabalik o forward yan, clockwise or counterclockwise. So yan, okay na yan siya. Ngayon, yun na, masabi ko is okay na okay na to. Pwede na natin tong, pwede mo nang makuha ito or pwede mo nang ipalalamove uli natin, ipalalamove uli para mabalik sa'yo. So yan, no. Kitang-kita naman na maganda takbo ng balance wheel. Ayan. Ito yung dating balance wheel. Ayan. Ito na yung bago na nakakabit. Na maganda na ang takbo. So yan, bago ang gasket. Ito yung dating gasket na nagkadurog-durog. Mga spring bar. Tapos itong crown. Ayan. Bago na yun na rin yung itong crown. Ayan. Ito yung crown na bago.
Against the lights tayo. Ayan. Okay na to, okay. So ayan, babalik na natin. Isasarado na natin to. Lagyan natin ng tanda. Nilista yung mga ginawa. Nilista natin. Ayan, ito pala. Okay. Ayan. Ayos na.
Sorry ass DJ.
3:30. So yan ang ginawa natin nito mga kasuki, ano, Kuya Ted. Pinalitan ng mga spring bar, overhaul, balance wheel, Tapos gasket at saka itong crown. Ayan. Bago na yung crown. Waterproof din yan. Kahit na basa-basahin mo na ito, okay na ito. Tapos running condition na siya. Within 2 or 3 days na inobserbahan ko, sinuot-suot ko pa nga. Accurate na sa time, sa cellphone ko, inoras. Hindi siya nagbago. No, hindi siya nagbago, hindi siya nagwala. Halimbawa, alas 2, kinabukasan ng alas 2, pantay pa rin, pareho pa rin sila. Ayan. So, okay na to. Sana matuwa ka nito at magtuloy-tuloy ng kondisyon nito. Yan. Thank you, thank you, Kuya Ted.